Konti pa lang tao ngayon na nakapark.
So many snow, you know. Wait, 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 wait.
Kasi nga, tignan nyo naman katindi.
No many snow, you know. Bundle up.
<laughs> Ayan yung mga Black Friday offers nila. Mga naghahanap dyan. Sa mga nag, um, titingin din ng mga promotion for frames and lenses ngayon sa prescription like ako, naka thirty percent off sila sa frame, plus fifty percent off sa lenses.
Yeah.
Yan o, mag-alis lang muna tayo ng snow saglit. Ang dami. Morning guys! Dito kami sa Cross Iron. Ah, sige. Ako na kay Kian. Kaya mo? Let's go, anak. Snow.
No snow.
Than usual, konti pa lang tao ngayon na nakapark.
So many snow, you know. Wait, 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 wait.
Kasi nga, tignan nyo naman katindi.
No many snow, you know. Bundle up.
<laughs> Grabe yung snow. Pakita ko lang si Mamsi. Ayan. Guyod pa more. Kaya mo, ma? Mahirap iguyod yan pagka mas snow eh. Kumpara kapag regular lang na weekend. Hindi pa sobra yung mga nakapark sa totoo lang. Ayan, madami na pero hindi pa sobra kasi nakakuha pa rin kami ng sakto lang sa lapit. Gawa ng snow, mahirap mag-drive. Kaya lang kasi pag work, may work ako, hindi ko na kayang magpunta sa mall. Kasi pagod na ako. Hindi ko na kaya.
Mommy, is that? I just said fancy.
O, diba? Wala masyadong tao ngayon. Usually, puno na ng ganitong oras eh. O, diba? Tahimik. Sakto pala punta namin kung ganun. Ayan o, Paskong Pasko na talaga dito sa Cross Iron.
Mommy, and I tried the fruits, right, Mommy?
You have. They're sweet ba?
Yes, they're so sweet.
They're so sweet. Yummy.
Wanna try what? It's is it your first time strawberry picking?
Ngayon lang ako nakapunta dito sa Cross Iron na ang luwang-luwang. On a Saturday, ah.
I love it.
<laughs> Wala masyadong tao. So, punta muna ako sa Lens Crafter. Hahanap ako ng salamin ko. Kasi matagal din na process yun eh. So, hopefully, wala masyadong tao ngayon sa Lens Crafter. Grabe, oh. Feeling ko mamayang hapon maglalabasan yung ibang mga tao. Pero sa ngayon, uh, baka tulog pa yung mga yun. <laughs> Or ayaw din nilang lumabas kasi madaming snow.
Ayan. Wala talaga masyadong tao. Ayan yung mga Black Friday offers nila. Mga naghahanap dyan.
Black Friday! Wow! Black Friday!
Shopping muna tayo ng kaunti ng mga kailangan. Parang weekday feels lang talaga ngayon dito sa Cross Iron. Pero I'm sure mamayang hapon yan. Yung ano, uh, deal sa phone plan, kukunin ko sa Costco kasi may promotion sila dun.
It's, it's, it's easy to push.
Is it? Be careful ah, you might bump into somebody. Ito guys, tapos na ako sa Lens Crafter. Pasensya na hindi ko na kayo nasama kanina doon. Kasi yun yung mga matatagal na transactions. Kaya gusto ko nang matapos agad kasi iniwan ko si Ma'am tsaka si Kian sa labas ng Lens Crafter. Ayun, dumadami na yung mga tao dito. Feeling ko gising na sila kanina after lunch and then nakadating na din sila. Kasi narinig ko dun sa optician is um, mabagal patakbo sa may Deerfoot. So kung from Deerfoot ka papunta dito is matagal. Eh kami kasi Stoney lang kasi malapit lang kami dito sa Cross Iron.
Too, too much people. You cannot go with us.
<laughs> Too much people. So ayun, so sa mga nag, um, titingin din ng mga promotion for frames and lenses ngayon sa prescription like ako. So sa Lens Crafter is naka thirty percent off sila sa frame, plus fifty percent off sa lenses.
Yeah. one thousand percent off for the, for the, for the new lenses.
And then sa succeeding pairs, eh, fifty percent off sa frame and lenses. It makes a lot of difference talaga kasi ang laki nung um, nakuha kong discount. Kasi last week pumunta kami dito, ang promotion lang nila is fifty percent off sa lenses, wala sa frame or wala sa second pair.
I want food. I want food.
So ayun, shinare ko lang sa inyo hanggang December two ito guys.
I want food. Want food. I want food.
At teka lang. Ayan, galing kami sa Aricha. Hi, Mamsi. Binilang ko siya nung ano, itong super puff na super long. Hindi ko na naman kayo nasama. <laughs> Nahirapan kasi ako mag-vlog pag kami lang tatlo. Hi, Kian!
Hi.
Ayan, habang busy-busy ang anak ko. <laughs> Screen time niya. Kasi, pagka minus twenty, minus thirty, yan, mahirap. Mahirap para kay Mams, hindi siya sanay sa lamig. Nakasale naman yan, so okay lang. Ayun, maganda sana kung yung color black or yung gray or yung cream, pero hindi daw sila nagsisale, sabi nung babae. So, ito yung nakasale is yung green, yung navy blue sana, pero corporately daw, like even online is out of stock sila. So, ito na lang green para at least makatipid ng konti kasi halos hundred dollars din yung difference niya dun sa core colors nila. Okay naman na to, at least makaka-protect kay Mamsi. Parka talaga siya hanggang lagpas sa knees, hanggang sa calf yung length niya. So at least kapag ka sinusundo niya tsaka hinahatid si Kian, hindi siya lalamigin. Kasi sobrang lamig talaga dito ng winter. So hindi ko alam kung naalala pa niya yung winter nung pumunta siya dati, nag-visit sa Winnipeg. And I'm sure kasing lamig lang naman dito sa Calgary. So ayun, para protected siya. Sabi ko, magsisale pa ba yan sa Black Friday? <laughs> Yun na daw yung sale. So ayun. Grabe guys, ang dami ng tao ngayon. Kanina, nung last namin, ay nung punta namin,
Hi guys! It was so, there was too much, not too much people.
kanina.
Kanina.
Ayan, nagsidatingan na. Actually, not bad pa rin to. Pero unti-unti nang dumadagsa yung mga tao. Kain muna kami kasi gutom na kami.
Sorry, that I tried.
That ain't right. You're hungry na rin eh.
That is sorry, can't you can't pay now
Punta muna kami sa food court.
because because it cannot accept.
Pupunta pa kami sa Costco para sa phone plan ko. Mm-mm. Okay, let's go. Dadaan na naman tayo sa napakagandang dekorasyon dito sa gitna ng Cross Iron. Yung may Christmas decors. Ito. Kian, bebe?
They um.
Ito yung napakagandang dekorasyon dito sa Cross Iron. Oh. Hmm. Ayan. At tayo nang tumungo sa food court at gutom na tayo. You know, Jollibee.
How is so many people <laughs> want to kiss you?
What? <laughs> Sana na-plow na rin yung daan kalabas namin mamaya. Kasi sobrang dami talagang snow yun pag na-accumulate. So, hopefully. Ayun oh, nandito kami sa food court.
Iron.
<laughs> Kain na sila.
Mm, yeah.
Busog pa kasi ako. Ang dami ko kinaing ano, rice sa bahay. Ang dami ng tao.
Would you like one?
<laughs>
Would you like one? I'm serving you.
Daming tao guys. Kung nakikita niyo dyan sa likod ko. Kanina kadating namin dito walang tao.
Yeah, walang
Ngayon ang dami na. Etong sige, nakakalong pa rin eh. May upuan naman dito sa tabi ko, ayaw niya.
slap people.
<laughs>
And you.
Ayun. So, after nito is tingin ng salamin si Mamsi and then um
Tingin salamin lang Mangsi and I play again?
and then mag ano ka, mag elevator, right? And then after elevator is punta kami sa Costco. Then, that's it.
Mm, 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 mm.
Uwi na. Yun na. Wala naman kaming bibilin sa Costco na iba eh. Kaya okay lang.
Elevate.
Ayun oh. Nakabudol pa kay Mamsi. You say thank you, Mamsi.
Thank you, Momsy.
<laughs> Paborito niya to eh. Sa second cup. Yung peach or yung uh, strawberry Italian soda. Ano lang siya? Uh, ma-freezy lang. Parang carbonated drink. Kaya niya gusto. Yum?
Would you like one? Italian soda.
Italian soda. Ayun oh.
Here, I'm so cold.
So cold.
Here.
Ayun guys, natapos din tayo dito sa Black Friday weekend <laughs> natin dito sa Cross Iron. Napagod ako kasi dumami na rin yung mga tao. Medyo nagiging crowded na, kaya parang mas nakakapagod. Tapos habang nandun ako sa isang store, si Kian is nakatulog na. <laughs> Binihisan ko nga lang eh, ayaw na nga niya mag-socks. Nag-snow pa din. Di ko alam gaano kadaming snow yung aalisin ko sa windshield nito. Sana hindi sobra. Dami talaga. I will, bebe. I'm gonna carry you. Pakita ko lang sa inyo. Okay siya. Sinubukan na ni Mamsi yung Aritzia na long super puff niya. Ayan. Mainit nga daw sa katawan. Oo. Ayan o. Yung mga kanina pa dito sa Cross Iron. Makikita mo kasi madami ng snow. Isa na kami dun. <laughs> Tignan ko yung sasakyan namin. Kung gaano nakadaming snow ang bumagsak sa windshield natin. Ano ba yan? Naligaw-ligaw pa kami. <laughs> Wala sa isip ko, dito pala kami nakapark. <laughs> Lurky.
Sakay ko lang si Botchokoy. Kasi ginising ko lang siya para i-jacket. Ang dami guys. Yan na, mag-alis lang muna tayo ng snow saglit. Ang dami. Inalis ko na yung side din dyan. Oh. Ah. May nag-aantay din sa amin, kaya bilisan ko lang. Dami pa nag-aabang ng parking. Ang kapal oh, mo anak ko.
What is it, Mommy?
Ayun oh. Kalabas din kami. Ayan yung pile of snow na naalis kanina, guys. <gasps> Teka lang, pasensya na. Naputol kanina. Nilagay ko na lang sa windshield kasi ayaw nang madikit. Nawala na yung pagka-sticky niya. <laughs> Dun sa pangalan nito. Dito sa dash sa baba. Nawala na yung pagka-sticky. <laughs> Ito na lang sa windshield. Ang dami pa guys na padating kasi nga hindi sila agad dumating kanina kasi ang pangit ng daan. Ngayon naman nagsabay-sabay sila sa pagdating <laughs> hanggang mamayang gabi. Pupunta pa sana kami sa Costco pero pagod na ako. Bukas na lang. Kasi kapag pumunta ka sa Costco, kung hindi ikaw yung, kung mag-aantay ka, sobrang tagal for sure. Kaya lang bukas may lesson si Kian. So after lunch pa kami makakapunta dun.
What lesson? What lesson?
Taekwondo and swimming. Kita nyo ba? Grabe yung daan, no?
Marimla pa mo, mag-swimming ini.
Heated pool yun, Mamsi.
Ini agad papalwal kaya, sabi ka di makakaita, ano, titaon.
Mm-mm.
Marimla makan, lugwal kang bat nenti.
Ayan, no? Winter Wonderland. Puting-puti. <laughs> Grabe, ang daming taong padating na sasakyan. Ngayon pa lang sila nagsidatingan. Wow.
Do, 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 do,
Uh, napagod talaga ako dun, oh. Hashtag, ginusto mo yan.
do,
Binilang ko na rin kasi ng gift yung friend namin, si Jessa, tsaka yung anak niya. Tsaka yung anak ng pinsan niya. Kasi ayoko ng holiday rush. Yun yung pinakaayaw ko. Maaga ako nag, um, nagsha-shopping talaga lagi.
Sunday, Sunday,
Then ang daming magagandang deals sa Under Armour.
Sunday,
So pumunta kami doon.
Monday,
Pero buti, nakapunta na kami sa salamin. Yun, yun yung mga nauna naming activity. At least tapos na agad. Kasi nakakadagdag pagod yung ang daming tao. Tignan nyo guys, oh, ang dami pa rin papasok sa Cross Iron. <gasps> Wow.
Oh my goodness!
I know. Kasi ngayon, di na nag-snow.
Aha! So that it would be quick.
Ngayon, uwi na muna. Napagod talaga ako dun. Kasi I'm sure pagdating sa Costco, walang parking. Uh, makikipag-usap ka pa ng matagal <laughs> or you'll fall in line kasi madami rin ng mga nagtatanong about sa phone plan deals. Ayun. Ayun guys, salamat sa pagsama sa araw namin today. Time check, four twenty na. Minus ten. Sobrang lamig. Ang sakit sa kamay pala. Nag-scrape pa ako. So after namin, kasi may nag-aabang sa parking namin, nag-reverse ako, umalis ako sa parking. Sa daan na lang ako nag-park habang pinapainit yung sasakyan. And then, hindi ko makita yung sa right ko. So, ni-scrape ko pa kasi nag-yelo siya. Oh, ang lamig as in. Wala pa man din akong mitts. Ayun. Salamat kayo sa pagsama sa araw namin today. Sana na-enjoy nyo din. And see you in our next one. Bye!